Ito ang Recudo two Villa Balinmanok ay isang pribadong beach resort na matatagpuan sa Barangay Osmeña, Dasol, Pangasinan. Ako mismo ay namangha dahil sa lugar na ito. Parang ang paraiso dahil napakaputi ng buhangin, kalmado na dagat at malakristal water na tubig nito. At higit sa lahat ay payapa at tahimik sa lugar na ito. Kasama ang Team Wizman ay ipapakita namin ang ganda ng lugar na ito.
Tawag dito ano, sa Bisaya, sa, sa English, shells.
Sa Tagalog, saang. Sa English, shells. Uy, yun no. Grabe no. Yun no, ang laki pala ng laman niya no. Yun no. Panata mo, panata mo. Mhm.
Yum, yum, yum.
Yum, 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 Foreman. <laughs> Yum, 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 shells.
Diyan lang kayo at tara, umpisahan na natin ang ADVenture na ito.
J D Mat! J D Mat Moto, guys!
Kasama din!
Natuloy din!
Natuloy din, oh, leader of the band, game. Mag-announce na naman.
Okay. Ang simpleng signal, if ever na merong uh, ma-counterpart natin na tawag nito, uh, mga pulis. Ibig sabihin, pagka gumanon sa ulo, ibig sabihin, may pulis yan, checkpoint yan. Okay? Pagka ganon, stop. Yun na lang yan.
Sa overtake, Tapos pagka sumigaw na nakaganyan sa baba, huwag na kayong umabol mo.
O, overtake yan. Huwag.
Okay, okay. Ang lagi nyo lang gagabayan yung nasa likod natin.
Sa likod.
Yung sa unahan, hayaan mo lang. Sila magbigay ng ano sa'yo.
If ever may nag-una man uh, doon sa traffic, babalik ulit sa area.
Ganun lang. Habulin nyo lang yung dating linya natin.
Ah, Yung linya natin, yun pa rin.
Basta huwag lang natin unahan yung spearhead natin. Kung, kasi minsan alanganin, di ba? May time talaga maunahan.
Hmm.
Gigilid na kayo.
Gigilid na lang. Oh. Lord, uh, gabayan niyo po kami sa gabing ito. Uh, sana uh, pagpalain niyo po kami sa ano, uh, sa pagra-rides namin. Ingatan niyo po kami sa araw-araw namin uh, gawain, uh, lalo-lalo na sa pamilya namin.
Ah, maraming salamat, Lord. Ah, lubos namin pinagkaloob ko sa iyo. Ah, itong panalangin namin. Salamat po. Amen. Amen. Eh,
Alright, biyahe na tayo. Larga na. Hi, ma'am. Ayun guys, bali tayo nauhuli. Sumilip lang. <laughs> Alright, biyahe na. Let's go. Bali tayong nasa dulo, si Sir Oliver yung sinusundan natin sa spearhead. Hahati tayo mga tol pag uh, nasa ano na, siguro Bocaue, tayo na yung mag-spearhead, tas si Sir Oliver na yung gagawin sa dulo. Bali, biyahe muna kami. Let's go! Alright mga tol, nagkaroon na ng ano, nagkasabitan sila. Check muna natin. Ano nangyari?
Nalito ako kasi papaliko sila eh.
Ha?
Nalito ako, kaya lumiko ako. Akala ko wala pang daan sa ano kasi may truck. May tao pala sa likod ko.
Oo.
Ayun, naipit siya. Sumunod siya sa akin eh.
May, may tama ka, sir? May tama ka?
May gas-gas lang.
Gas-gas lang?
Buti hindi ako umilalim doon.
Nagkaano ba kayo?
Nagulat kasi ako, humihinto siya pa ganun.
Ah.
Gumigit na. Nagulat ako, umiiwas ako, di ko lang saan ako iiwas.
Hmm.
Eh kaysa bumangga ako sa kanya, prineno ko na. Babangga na ako eh.
Ito guys, nagkaroon tayo ng konting commotion dahil na nagkasabitan sila rito kanina, nabangga itong nakamiyo. Bali pinag-usapan nila kung ano yung paghahatian nila dahil nasabitan ng truck eh. Tumumba si kuya. Alright mga tol, time check tayo, eleven fifty-five P M Ayan. Nasa Pampanga pa rin tayo, malapit na tayo, pa-Tarlac tayo. Unang stopover natin siguro sa ano na, S M City Tarlac. Coffee break! <laughs> Saan tayo? Tarlac na tayo, no? Time check! Oy, Tarlac!
twenty-two.
Hindi yung sinabi ko kanina, pag naiiwan ka, hayaan mo lang.
Hayaan mo lang.
Kasi alam ko talaga didiretso tayo eh. Nakita ko sila sa likuan. Tangina
Alright, time check. one fifty-three A M Pangasinan na tayo mga tol. Welcome Pangasinan. Time check tayo, ayan, two forty-one A M Kakalagpas na natin ang arko ng Sual. Bali, meron na lang tayong twenty minutes para marating natin yung Alaminos City, Pangasinan. two fifty-four A M dito na tayo sa ano, Alaminos City, and I Arco. City of Alaminos. two fifty-five. Hanap lang tayo ng gas station kasi wala nang gas yung mga kasama natin. Ako two bar pa.
Boss, taga saan ka, boss?
Ang tira na to.
Ano, grabe oh.
Tanggal ka agad, gagi.
Puta, iba lang yun na pala gagawin mo. Tutok na tutok ka.
Oh.
Para kay madami yun.
Ang galing mo.
Pasok. Yun no?
Grabe naman yon.
Sayang.
Pinagbigay lang ako guys. Pinagbigyan lang ako guys. Pag na-shoot ko tong eight, talo ako.
Hindi, walang talo-talo. Balik ko na lang.
Alright, let's go. Time na ng adventure. Time check tayo mga tol, eleven twenty-one. Ayan. On the way na tayo ngayon sa Osmena Point Beach Resort. Maganda na mga tol kasi white sand doon. Simula rito sa ano, bahay, meron tayong thirty-nine kilometers mga tol. fifty, fifty-six minutes tayo mabiyahe. Saglit lang daw mga tol. Let's go! Itong ano, pupuntahan natin na Osmena Beach Resort is first time ko lang din mapuntahan. Dito siya sa ano, sakop siya ng Dasol, Pangasinan. White sand to mga tol, kaya solid to. I-share ko sa inyo yung lugar na to. Tanghali na kasi late na rin kami nakagising kasi ano, sa malengke. Bangkingan mga tol. Sasarapan si Boss Ian eh na. Sasarapan siya. Favorite niya yan eh. <laughs> Tingnan mo yung dalawa, wala na. <laughs> Nag-e-enjoy si Boss Ian sa bangkingan. Alright, rat-rat na naman. Woohoo! Yan yung mga tropa oh.
Apat lang kami mga motor mga tol. Pero solid. Angkas natin si Sir Justin ang O B R natin ngayon. All boys lang tayo.
Oh, thank you! Gala na kami! Woo! Hey!
Init no? <laughs> Alright. Biyahe lang tayo katapos na namin mag-withdraw. Nagpasahod si Foreman eh.
Panggala!
Grabe. Let's go, let's go boys.
Go, go, go!
Time check tayo, eleven fifty-eight. Bale, nag, ano, withdraw muna kami. Buti na lang may sahod na. Today is March fifteen. Kaya payday talaga ngayon mga tol.
Oh, cockpit area! Sabong na din!
Sakto na, oh, sabong ta, sabong. Talpak muna natin.
Muna!
<laughs>
Wala na.
five fifty meters mga tol. Thank you boss, thank you. Ah, off-road. Buti na lang summer ano no.
Oo, tuyo.
Madulas to eh.
Last yan, mga marmol yan eh.
Oh. Tas yung putik niya malagkit yan eh.
Oo.
Ah. four fifty, eleven minutes na lang.
Lapit na.
Dagat na. Woo! Dagat na. Ang linaw sir oh.
Ah, ang dagat!
Ang linaw no. Ayun oh, ayun oh, may mga nangingisda ron oh. May tao sa baba. Oh, ang ganda oh. Lamig dyan no. Ayun oh. So dito pa lang pwede na oh. Oh. Ayun ang ganda dyan oh. Ay, ito Recudo. Dito, dito. Tingnan dito mga boss, Recudo. Dadaan, madulas.
Relax lang, relax lang. Malapit na tayo. Mga ate.
Hello po, good afternoon.
Hello, good afternoon, te. Oo.
Day tour lang po kayo?
Overnight po.
Overnight po.
Ah, overnight po.
Mm.
Mm.
Saan po ba kayo? Sa Recudo po kayo?
Recudo to. Ano po ba yung mas maganda yung to po?
Likod po. Oo nga, no, may number pala, no?
Hmm, kayo po, tignan niyo po. Pero may entrance po sa akin na fifty per head po.
Okay.
Mm. Tapos, sa, sa Recudo po.
Sa loob, te. Mm.
May babayaran po kayo dyan. Sa akin po yung fifty per head lang po.
Ah, okay.
Mm, okay. Ano po yung mas ma-suggest na na mas maganda kumbaga?
Silang dalawa po maganda po.
Alright mga tol, bali meron tayong entrance dito. Pagpasok nyo sa resort, mamimili ka kung Recudo two o Recudo one. Dito tayo sa Recudo two. Uy, dagat na boss!
Ganda naman!
Solid dito. Ang ganda, ang ganda.
Tayo. Ganda.
Uy mga tol, solid. Grabe oh, para tayo nasa Siargao oh.
Parang private ano.
Di ba? Ganda.
Ganda, walang tao.
<laughs> Dito na lang tayo.
Tayo, tayo.
Grabe, solid sir, ang ganda.
Ito.
Ganda no?
Eh.
Eh, sarap. Ayun, no, doon tayo sa cottage na yun, no?
Pwesto, pwesto, pwesto.
Tayo mga tol. Ito, open, no?
Yan, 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 yan.
Ito.
Yan, ito. Shit. Perfect! Dito tayo, dito tayo.
Alright mga tol, bali mag-i-inquire muna tayo para malaman natin yung tamang rate dito. Ma-share ko rin sa inyo. Alright, let's go.
Saan nyo gusto?
Open cottage na lang po.
Uh,
Ito, sa ganito na lang, madam,
Hmm.
ay good ano, good for packs lang po yan, sir eh.
para ano. Four?
Good for packs yan lang.
Four packs lang?
Opo. Mag-exist na lang po kayo.
O magkano po pag ganun?
two fifty per head po.
Magkano po ang cottage?
Uh, overnight,
Opo.
Opo.
dal- dalawa po.
two K
Okay.
Okay.
Okay, plus two fifty. Bali two five lahat, madam.
plus two fifty, two five lahat. Kinaganda rito mga tol kasi ito, may kubo na kayo, meron pa kayong lamesa sa harapan.
Overnight po. Pero, uh,
Tapos,
Overnight na yun, overnight na yun.
what if pagka day tour lang po, ma'am?
beachfront, di ba? Napakaganda.
Pag detour po, one five po.
One five. Ah, tama yung inquiry mo.
Mm.
Ah, ayun, day tour one five pagka overnight two K.
Tama. Overnight two K.
Ayun. Ano po pangalan niyo, ma'am?
Nanay Virgie.
Yun.
Nanay Virgie. Ayan, look for Nanay Virgie, ha.
Yan, yan.
Yeah.
Nagbabayad na tayo ng
Tayo ng cottage.
cottage, saka kuha tayong tubig. Kompleto na pala dito mga tol, may yelo, meron ng tubig. Dala na lang kayo ng baon nyo.
Nanay Virgie.
Ang laki na isda, no? Boss Justin, ano?
Where are you?
Ang laki na isda, tingnan mo sir.
Saan?
Ayun, no?
Ay, ang sarap po.
Solid, oh. Kano po ito? two hundred?
Yellow pin to, te?
Hindi po.
Ang laki ng
Tuna.
Tuna?
isda, oh. Tuna, oh.
Sarap.
Magkano po yung ganito? May binibenta na ganito?
Eh, ano, eh, mahigit na isang libo po yan.
Ah.
Ay, putang na pero.
Ano yan, te, pinaluto sa inyo dito?
Hindi po, binili po namin.
Binili nyo?
Hmm. May mga nagbebenta po mga ganito dito.
Oh, ay, kanina.
Kanina.
Umaga, pag
Hmm.
Ay,
umaga.
Hindi, kanina.
kanina, dumaan dyan.
Ah, dumaan?
Dumaan na.
Ah, may mga nag-aalok po talaga dyan.
Hindi, kasi pagdaan niya, wala na sila eh.
Hmm.
Ah, kakara,
Ay, yun. Sakto sakto,
Yun,
kaka, wala pa sila,
umalis.
kakarating lang.
kakarating lang nila.
Hmm.
Guys, meron ding ano rito. Tube ice po yun, ah, tube ice.
Hindi. Oo. Kompleto na.
Mga kompleto.
Ito na po.
Ayun, oh.
Pwede din kayo manghiram ng mga utensils.
Tapos ito. Pwede na kayong manghiram ng mga utensils dito, gamit.
<clears throat> Mga gamit.
Pag wala kayong nadala. Ayan, kompleto naman.
Mm-mm.
Nanay Bird. Pwede din magpaluto dito, Nay, kung sakali. Mga ganun.
Sakali.
Oo, magpapaluto.
Eh kung wala pa yung walang ibang kwan, pwede rin.
Oo. Pwede rin.
Pero ang daming bisita,
Hindi kakayanin.
Ayun lang po.
Oo.
hindi maasikaso.
Okay.
Eh, sige po.
Thank you po Nanay Virgie ah.
Sige po. Wala tayong problema sa mga gamit.
Solid dito, walang problema sa gamit. Hindi tayo mamamroblema. Kompleto.
Dadala na kayo mga damit nyo.
Ganda mga tol oh.
Inumin.
Oh.
Ang ganda ng pwesto.
Ganda, grabe. Ang ganda ng ano no. Yung paligid, grabe. Foreman, ano masabi mo sa ano natin, Foreman? Ah.
Ayos, ayos.
Skilled yan, skilled worker yan.
Maganda, maganda yung uh, lugar na napunta natin.
Ayos, ayos. Maganda. Solid, solid. Salamat sa pagpapasahod, Foreman.
So guys, tuturo ko kayo guys. Buhangin guys, so sobrang pino guys. Ito go.
Editor ba naman yan?
Wala human drone yan.
Nangina. Foreman, Foreman! <laughs> Yeah, yeah!
Yeah, yeah!
Thank you, Foreman. Thank you, Foreman! Ayan, guys.
Tawag dito, ano, sa Bisaya, sa, sa English, shells.
Sa Tagalog, saang. Sa English, shells.
Uy.
Yun, no? Grabe, no? Yun, no? Ang laki pala ng laman niya, no? Yun, no? Banata mo, banata mo.
Yeah, di ba?
Mm-hmm!
Yum, yum, yum.
Yum, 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 Foreman! <laughs> Yum, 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 shells.
Shells daw English eh.
Food trip, guys, food trip.
Ubi.
Ang bangus, oh. Tapos sa mama yempo, mangga, oh.
Mix and match.
Ano, tapos ano, ito, sa Tagalog nito,
Mix and match yan.
Shells.
saang.
Saan?
Sa English, shells <laughs> by Foreman.
English.
Panis.
Kain, kain, kain.
Kain.
Noted po. Wala ko talaga si Foreman eh.
Sarap, sarap.
Kain tayo ng shells.
Foreman talaga eh. Kaya ang hirap maniwala kay Foreman eh.
Hanapin ko nga dito kung ano. <laughs>
Ginugel.
Hanapin mo dyan.
Ah, spider shell.
Hirap, hirap parang gitara eh, no?
Shell pa yan.
Shell pa rin, nakalimutan ko na spider.
Mm. Mm.
Spider shell.
Hindi, edit na lang, edit.
Wow, nakalimutan eh. Ano na natin lalagyan ko ng spider shell.
Eh, basta shell yun eh, yung shell.
<laughs>
Basta siya.
Tangina, solid.